Kapag nararamdaman mong may tao sa paligid mo at nagtatangkang pumasok sa bahay mo, unang tip, huwag mong bubuhayin ang ilaw. Kasi ikaw nakaalam ng lugar ng bahay mo. Mas kabisado mo yan. Kahit walang ilaw, alam mo ang structure ng bahay mo. Pangalawa, laging maging attentive. Huwag mo munang bubuksan ang pinto o bintana. Silipin mo lang ito ng bahagya, pero nakakover pa rin ang iyong katawan. Kung may dala kang flashlight, dapat hindi nakatapat at nakalapit sa katawan ito. Medyo malayo ito sa katawan mo. Maganda rin na magkabit ng C C T V kung may pera ka, para nakikita mo yung lugar ng bahay mo at yung paligid mo. Kahit nasa sa loob ka ng kwarto, makikita mo yung nasa labas. Laging ibaba ang kortina para mahirapan silang makita kung anong nasa sa loob. Mas maganda rin kung may ilaw ka sa labas para kung bubuhayin mo yung ilaw, ang una mong bubuhayin yung nasa sa labas para makikita mo yung mga tao sa labas o anumang bagay na nagalaw dyan sa labas. Ang pinaka-safe na lugar ay ang ating bahay, kaya kailangan natin itong protektahan para sa mga taong mahal mo at mahal ka. Lagi tayong mag-ingat lalo na kung nagpapahinga tayo at tulog.